Ating lubos na kilalanin ang aktor at politiko na si Herbert "Bistek" Bautista na kamakailan lang ay hinatulan ng pagkakakulong dahil sa kasong graft and corruption. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Herbert Bautista. Si Herbert Constantine Bistek Maclang Bautista ay isinilang noong May twelve, nineteen sixty-eight sa Quezon City at lumaki sa isang pamilyang may malalim na ugat sa serbisyo publiko at pagninegosyo. Ang kanyang amang si Herminio Butch Bautista ay naging two-term city councilor ng lungsod mula sa ikaapat na distrito, samantalang ang kanyang inang si Rosario Baby Maclang ay isang matagumpay na negosyante at may-ari ng restaurant. Si Herbert ay isa sa tatlong magkakapatid kung saan si Hero Bautista ay nagsilbing konsehal ng Quezon City at si Harlene Bautista naman ay nakilala bilang isang aktres. Sa kanyang elementarya, si Herbert ay nag-aral sa Victoria School Foundation sa Quezon City. Pagkatapos graduate ng high school, nag-enroll siya sa New Era University upang mag-aral ng Bachelor of Laws, ngunit hindi niya ito tinapos. Noong nineteen ninety-two, nagtapos si Herbert sa San Beda College of Manila ng isang baccalaureate degree sa Philosophy and Letters. Pinarangalan siya bilang Most Outstanding Centennial Bedan Alumnus bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon at pamumuno sa civil governance at politika. Siya ay may Master of Arts degree sa Public Administration mula sa National College of Public Administration and Governance sa University of the Philippines, Diliman. Isa rin siyang alumnus ng National Defense College of the Philippines, kung saan nakuha niya ang Master in National Security Administration degree. Showbiz career. Maagang namulat si Herbert sa mundo ng showbiz. Katunayan, nagsimula ang kanyang karera bilang child actor at nasubaybayan ng publiko ang takbo nito sa lumipas na taon. Nag-umpisa siyang umarte noong siya ay sampung taong gulang pa lang. Orihinal niyang layunin ay maging isang dramatic actor dahil sa kanyang introverted personality. Ngunit kalaunan ay nakilala siya bilang isang komedyante sa mga pelikula. Nagsimula ang T V career ni Herbert bilang isang makulit na bata sa comedy show na Kaluskos Musmos noong huling bahagi ng nineteen seventies. Tapos nakuha siya bilang si Rene Boy, ang kapatid ni Janice de Belen sa Flor de Luna, kaya nagkaroon ng mataas na ratings ang nasabing soap opera. Pero hindi siya sa mga programang ito mas natandaan ng mga tao. Sumikat si Herbert nang makasama siya sa pelikulang Bagets noong teenager pa siya. Pagkatapos noon, nagkaroon siya ng isang T V show na may titulong two plus two. Nagmarka sa mga manonood ang ginampanan niyang karakter dito bilang si Bistek. Dahil sa tagal ng programa, nakagawian na ng lahat na tawagin si Herbert na Bistek na dala-dala niya pa rin hanggang ngayon. Ilan pa sa marahil na naalala ng iba sa kanyang papel ay bilang si Teng Teng sa Captain Barbell at bilang si Jill sa pelikulang Jack and Jill. Binigyang kilala din ang husay ni Herbert sa acting sa natanggap niyang parangal bilang Best Actor para sa pelikulang Shake, Rattle and Roll sa Metro Manila Film Festival noong nineteen eighty-four. Nanalo din si Herbert ng nineteen ninety-eight FAMAS Award bilang Best Supporting Actor para sa kanyang papel sa pelikulang Bobby Barber's Parak.
Political career. Ang pagiging artista ay nagsilbing hamon para kay Herbert upang patunayan na siya ay higit pa sa mga komikero at underdog na papel na kanyang ginampanan sa telebisyon at pelikula. Para sa kanya, ang paglipat mula sa showbiz patungo sa politika ay halos natural. Ang kanyang pamilya ay naninirahan sa Quezon City mula pa sa kanyang pagkabata at ang kapaligirang ito ay naging malaking kontribusyon sa kanyang aktibong pakikilahok sa politika. Sa tinahak na larangang ito, ayon kay Herbert, hindi sapat na sikat lamang ang isang tao. Anya, masakit kapag sinasabi ng iba na nanalo siya dahil lamang sa pagiging artista. Kaya't upang maiwasan ang ganitong opinyon, sinabi ni Herbert na mula sa simula, kinakailangan niyang maging handa at hindi magbigay ng dahilan upang makasakit sa iba. Katulad ng kanyang karera sa showbiz, hindi rin agad natamo ni Herbert ang kanyang mga pangarap sa politika kung saan ay nagsimula siya sa pinakamababang posisyon. Nagsimula ang kanyang government service noong nineteen eighty-five bilang chairman ng Kabataang Barangay sa Immaculate Conception sa Cubao. Pagkatapos ay naging presidente siya ng Kabataang Barangay National Federation mula nineteen eighty-six hanggang nineteen eighty-nine at naitalaga bilang ex-officio city councilor na kumakatawan sa youth sector ng Quezon City. Mula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-five, nahalal siya bilang isang regular na konsehal mula sa ikatatlong distrito at sabay na naging chairperson of the Committee on Tourism and Cultural Affairs. Mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand one, naging commissioner at large si Herbert ng National Youth Commission na sa ilalim ng Office of the President. Si Herbert ang naging pinakabatang vice mayor ng Quezon City nang mahalal siya sa posisyon noong May nineteen ninety-five at siya rin ang naging kauna-unahang nahalal na bachelor sa naturang posisyon ng lungsod. Muli siya naluklok bilang vice mayor mula two thousand one hanggang twenty ten. Para sa isang lungsod na tinaguriang The City of Stars, hindi lamang dahil sa pagiging tirahan ng mga movie stars, kundi pati na rin sa kanilang mga karera sa politika. Sa wakas ay nagkaroon ng unang alkalde ang Quezon City mula sa makulay na film industry na matagal ng kaugnay ng lungsod. Si Herbert ang nanungkulan bilang mayor para sa tatlong magkakasunod na termino mula twenty ten hanggang twenty nineteen. Noong October twenty twenty-one, inanunsyo ni Herbert na tatakbo siya bilang senador sa twenty twenty-two Philippine Senate election na siyang unang hakbang niya sa national politics matapos maglingkod sa Quezon City ng tatlong dekada. Gayunpaman, noong February twenty twenty-two, tinanggal siya mula sa senatorial slate ng Lacson Sotto. Military career. Ang dedikasyon ni Herbert sa serbisyo ay umabot hanggang sa militar. Sumali siya sa Reserve Force ng A F P sa pamamagitan ng Reserve Command, P A at kalaunan na enlist bilang Master Sergeant sa Philippine Army matapos makompleto ang kanyang basic R O T C sa San Beda R O T C Unit. Nag-report siya sa one hundred thirty-first Standby Reserve Division, P A at binigyan ng tungkulin bilang Brigade Sergeant Major ng bagong tatag na Light Armor Brigade. Nag-apply si Herbert para sa isang commission nang siya ay Vice Mayor ng Quezon City at nakomisyon bilang isang Army Captain.
Nagbitiw siya sa kanyang commission bilang Army Captain at na-recommission bilang Lieutenant Colonel sa pamamagitan ng commissioning program ng Master in National Security Administration ng National Defense College of the Philippines. Noong twenty eighteen, na-promote siya sa ranggo ng Brigadier General. Kasama sa kanyang tungkulin ang pagiging commanding officer ng one thousand five hundred second Infantry Brigade Ready Reserve na nagpapakita ng kanyang malasakit at dedikasyon sa pambansang depensa. Personal life. Bukod sa pagiging aktor at public servant, isa sa mahalagang papel na ginagampanan ni Herbert ay ang pagiging ama sa apat na anak mula sa dalawang babae. May dalawang anak na lalaki si Herbert sa dating karelasyon si Eloisa Matias. Ito ay si Cray na malayo sa limelight at Race na tulad ng kanyang ama ay hinahanap din ang kanyang lugar sa showbiz. Mayroon ding dalawang anak si Herbert sa dating live-in partner na si Tates Gana, ang unika iha niyang si Athena at isa namang aktor na si Harvey Bautista. Bilang isang ama, hindi raw talaga iniengganyo ni Herbert ang sino man sa kanyang mga anak na pasukin ang showbiz o maging ang politika. Pero sadyang nasa dugo at pamilya na nga raw nila ang mga larangang ito. Anya kung gusto ng mga anak niya ay wala rin naman daw siyang magagawa. Lalo na raw kung maisipan ng isa sa mga ito na pasukin ang politika balang araw. Ngunit ayon kay Herbert, sasabihin niya sa mga anak ang kakaharapin nila kung sakali. Binanggit niya na ang unang tungkulin ay maglingkod sa kapwa at ang pangalawa ay tiyakin na hindi madungisan ang reputasyon ng kanilang pamilya. Samantala, kaugnay ng kanyang buhay pag-ibig, makulay ang lagay nito sa nobyang si Ruffa Gutierrez. Noong nakaraang taon nang kumpirmahin ni Ruffa ang kanilang relasyon na nagsimula habang ginagawa nila ang T V series na The House Arrest of Us noong twenty twenty. Ang kanilang relasyon, bagamat pribado, ay nagpapakita ng kakayahan ni Herbert na balansihin ang kanyang personal at professional na buhay sa kabila ng kanyang demanding career. Sandiganbayan convicts Herbert of graft. Kamakailan lang ay hinatulang guilty si Herbert ng Sandiganbayan sa kasong graft. Sinentensahan siya ng anim na taon at isang buwan hanggang sampung taong pagkakakulong. Bukod pa rito, kasama sa hatol ang perpetual disqualification from holding public office. Bukod sa hatol sa pagkakakulong kay Herbert, inaabangan naman ang desisyon sa hiwalay na kasong graft laban sa kanya sa harap ng third Division ng Sandiganbayan. Kaugnay ng pagpasok niya sa politika na siyang dahilan ng pagkadungis ng kanyang imahe. Sa isang panayam noon, nang matanong si Herbert kung paano niya nais maalala ng mga taga Quezon City, ngumiti siya at sinabi na hayaan na lamang ang kasaysayan na magbigay hatol sa kanya batay sa kanyang mga nagawa at kontribusyon. Ayon kay Herbert, "Let history judge me according to my performance."